Hi guys, ayan, mga kambing. Ayan ang isa guys, nasa tuktok. Mahilig sila sa tuktok. Hello baby. Saan yung baby mo? Ayun ang anak niya guys. Oh. Malaki na guys na. Ayan oh, yung barakong kambing. So lagi sa tuktok. Ayan guys, ang daming papaya. Hello. Daming papaya oh. Lalaki. Papaya usog. Oh, lalaki ng papaya. Malapit na mahinog yan. Yan. Diba, lalaki. Malapit na rin yan mga anak guys. Oh, buntis yan. Hello baby. Hello. Hello. Malapit na mga anak. Hello baby. Hello baby. <laughs> Ang bait-bait naman ng bata na yan. Ang baby. Mag-ina. Hello.